Hindi naman nila akalain na yung pala yung nangangamoy.
Ito yung nangangamoy.
Oo, ito yung nangangamoy. Ito.
Nabubuhay yung dahon niya.
Dahon lang mismo. Ito lang mismong dahon na to. Kahit walang ugat, nabubuhay na daw yan.
Ano, ayun, yung sampagita.
Sampagita? Parang wala kaming sampagita.
Ito, si nanay nagtatanim nito.
Opo.
Oh, ang dami. Eh, siya po may-ari ng <laughs> naiya, si nanay. Magandang araw sa inyo mga kapromdi. Nandito po ako sa Barangay San Rafael sa Tigaon, sa bayan ng Tigaon. Dahil may nabalitaan ako ditong isang special na halaman. Kaya kapromdi, hindi ako nag-atubili na i-message yung may-ari. Sabi ko, kung pwede kong makita yung special plants niya kasi sometimes nakita ko yung post niya, ayun niya pinakita niya yung halaman na special. At yun ay nakikita lang dito sa atin sa Southeast Asia, sa mga tropical nation katulad ng Pilipinas at sa ibang part ng Southeast Asia like Indonesia, Malaysia, and syempre special dito sa atin sa Pilipinas. Although nakakita na akong ganun kapromdi pero hindi ko naman masyadong pinapansin. That time kasi batang-bata pa ako noon. Sinama ako ng tatay ko sa bukid. Then ayun, may nakita akong napakalaking bulaklak pero sabi ng tatay ko wag kong gagalawin. Siyempre nakikinig naman ako sa tatay ko dahil siyempre bata ako at hindi ko naman alam na magiging plantito ako. So ayun mga kapromdi, very excited na akong ipakita sa inyo yung napakagandang halaman dito at very special na dito lang sa atin makikita at sa karatig bansa natin. So ayan, ito na kapromdi, ipapakita ko na sa inyo. But syempre gusto kong ipakita rin sa inyo yung mga tanim dito ni nanay ng mga halaman kasi napakarami niyang tanim. But yung special na halaman talaga ng special yon. So pakilala muna natin si Ian. Siya yung nakita ko na sa Facebook na nagpost ng napakagarang rare plants. Noy, pakilala ka nga muna. <laughs>
Magandang umaga sa lahat ng mga viewers natin dyan. So, ako nga pala si Ian Carlos Iso. Ako yung nag-post ng halaman na tinatawag na Elephant Foot Yam. So, at nakita din yun ni Sir David. So, siya din yung nag-post sa isa kanyang page na ng halaman na yon at nakita din ni Sir Ariel. So, nais namin ipakita to sa inyo.
Oo. So ayun nga kapromdi, siyempre gusto ko rin makakita ng ganong halaman, although sabi ko nakakita na ako noon pero siyempre mas maganda yung ano, yung ngayon kasi that time hindi ko naman alam ang halaman na yon kung anong klase yon. So ito pupunta natin yung pinagmamalaking halaman ni Sir Ian dito sa San Rafael, Tigaon. So ito kapromdi ang pinakamalaking bulaklak na matatagpuan dito sa ating bansa sa Pilipinas.
So sir, kailan niyo po anong itinanim niya?
Noong 2004, dinala siya ng uncle ko dito sa auntie ko.
Oo.
Originated talaga siya from Caramoan. Kasi yung uncle kong yun ay isang lineman sa Casureco.
Oo.
Nung pag-uwi dito, dinalhan yung auntie ko ng isang halaman, which is ito na nga yung naging bulaklak, na itinanim naman ng aking auntie.
Mga ilang taon na yan, sir? Mga lima.
2004 daw ayon kila mama at auntie na.
2004. So, dito, di ano na siya, mahigit 19 years.
2004 na daw siya dinala dito at tinanim. Oo, 19 years na bago nagbulaklak.
Ang tagal na pala niyan dito, tapos ngayon lang namulaklak.
Ngayon lang namulaklak.
Napakaswerte naman.
Mm.
Pero kasi ito sir, nakikita ko ito, para yung lumalaki ito, ito pala yung bulaklak niya.
Opo, ito yung bulaklak, ito naman yung kanyang halaman.
Oo. Yung katawan niya.
Oo, katawan niya.
So, ito kapromdi, familiar ito sa atin mga kapromdi, yung minsan makikita natin ng parang ginugulay or parang, oo, yung, oo, pero alam ko Makati ito at hindi ko alam na ang bulaklak niya.
May mga tinotorta.
Hindi ko alam na ang bulaklak niya ito yung tinatawag na rafflesia. Yung ba yun?
Ah, iba-iba naman to eh.
Iba to?
Parang kapatid din ata yung isang yon.
Kapatid ng rafflesia.
Oh.
So napakaganda. Sabi may amoy daw yan.
Meron daw po. Kasi nung siguro, first bloom siguro na that time, habang nagtatahi si mama, nakakaamoy daw siya na parang tae.
Oo. Oo. Oo.
Na sobrang baho. As in, talagang sobrang baho. Nung tinitingnan-tingnan naman dito sa mga gilid-gilid, wala naman nakikita silang mga tae.
Oo. Oo.
So hanggang sa mapansin nila na namulaklak na daw yung binigay na halaman ng uncle ko.
Oo.
So, hindi naman nila akalain na yung pala yung nangangamoy.
Ito yung nangangamoy.
Oo, ito yung nangangamoy. Nung oras na nilapitan na ni na ante at mama, doon na nila napansin na ito pala yung nangangamoy na parang tae, kabaho.
Oo. Pero ngayon, may naamoy ka?
Ngayon wala na.
Wala akong naamoy.
Oo, wala na. Kasi ano na siya eh, parang that time kasi inano siya, binubuyog, lahat ng insekto lumapit sa kanya. Parang yung insekto na yun yung humigop ng, siguro may mga liquid-liquid sa halaman na yan.
Oo. Oo. Ano siya, nabubulok siya?
Oo.
Ano ito yung ano?
Nabubulok daw siya.
Ah, yung ganyan talaga yung, o yung texture niya, parang tainga.
Yung pakaporma niya. Mm.
Hindi siya yung bumuka na ano.
Hindi na po. Ito na po talaga yung, oo.
Ganyan lang talaga. Ito lang yung bumuka. Oh, napaka ano naman. Napaka maganda nga tingnan. Kaya lang ano, siyempre hindi, pag hindi natin kilala, parang mamaya ano, para puputulin lang natin, pero hindi natin alam na isa siya sa pinaka-rare na plant sa,
Oo, parang, oo, sa buong Asia, Southeast Asia.
oo.
Ang sabi raw, ang dahon daw po nito, na, ano na to, nabubuhay na to. Oo, dahon lang mismo, ito lang mismong dahon na to, kahit walang ugat, nabubuhay na daw yan.
Nabubuhay yung dahon niya. Ano yan, pero matagal siguro.
Matagal siguro, pero
Ano lang, anong tawag nun?
Ang Oo.
Propagation lang. Tapos, yun, tutubo na siya.
Tutubo na siya. Yun yung mga sabi-sabi. Then, ang first bloom daw talaga nito, since sa amin umabot ng 19 years, parang 5 to 7 years lang daw ang first bloom niya. But ano daw kasi siya, nakadepende sa weather condition, sa soil, sa daga. Kung mapapansin nyo, very dry siya eh.
Oo.
Kaya medyo matagal din yung tubo. Then tumutubo din to during rainy season.
During rainy season.
Oo, yes.
Pero summer ngayon.
Oo, summer nga ngayon.
<laughs> Bakit to?
Doon kami na, ano, sabi, bakit kaya biglang tumubo to? Kasi nag-research-research ako nun eh.
Oo. Oo.
Nung nakita ko to, sinend ko to sa isang teacher ko. Sabi ko, anong halaman to, sir? Sabi naman ng teacher ko, which is geologist din siya, then may mga alam-alam din siya sa mga halaman.
Hindi siya yung tinatawag na rafflesia.
Bot. Ah, hindi po.
Hindi. So ibang plants din ito.
Mm. Oo, parang kapamilya din siya ng ano, oo.
Oo. Kapamilya siya. Pareho din na mabaho sila.
Pareha daw po.
Oo.
So, ayun na nga. Ito daw po, lumalaki to, parang katulad nito kalaki eh.
Mm. Oh, may nakita na nga ako doon sa ano sa bayan, sa Lagonoy, may na-feature na ako yung isang garden na meron siyang malaking ganitong halaman.
Oo. Mm. Oo.
Tinatanong ko, sinabi niya sa akin na kinakain daw 'yon, parang ano, ginugulay.
Opo, kinakain daw yun.
Pero hindi niya alam na siguro na namumulaklak siya ng gano'n.
Parang namumulaklak din.
Oo.
Namulaklak nga siya, nagtaka nga kami kung kailan para yung pinutol kasi ni ante to kasi lumalaki nga eh.
Oo.
Tapos nung ganito na lang yung natira, saka namulaklak.
Oo.
Yun yung nakapagtataka.
<laughs> Oo, dapat pala puputulin.
<laughs> Hindi, malay natin.
Kasi yung bang, kung ano niya, kung bang yung uusbong siya, yun ang, yung tumubo yung bulaklak niya.
<chuckles> Oo. Yung bulaklak na mismo.
Oo.
Imagine, yung blooming niya is umabot lang ng 24 to 36 hours.
Oo.
Yan yung blooming ano niya eh.
Paano siya pawala na? Bago lang ba yan? Kailan siya, ano?
I think parang Friday ata nag-bloom or Saturday, mga ganun. Kasi nung umuwi ako last Sunday, doon na yung ipapaputol na sana ni mama.
Oo. Mas maganda nung nag-bloom siya, mas maganda or mas okay ngayon?
Pero mas maganda ngayon.
Mas maganda ngayon.
Oo.
Kasi malinis, no?
Oo, malinis na.
Tapos ang ganda niyang tingnan sa ano, sa camera.
Mas maganda, oo, sa camera. Saka, dati, nung parang una kong litrato, wala pa tong mga kulay yellow to.
Oo.
Parang konti pa lang.
Oo.
Kung mapapansin ngayon, madami na siya eh. Po.
Pwede mo ba akong ilibot diyan sa ano mo, sa garden mo? Para makita ng mga viewers natin yung mga tanim.
Mahiwagang garden ni mama.
Oo. <laughs>
<chuckles> Ito po mga gamit ni ante, mama ko.
Oo.
Si Mama kasi ano siya, mas mahilig siya mag-collect ng mga gumamela.
Oo.
Mas gusto niyang i-collect yung mga gumamela.
Oo. Mga flowering plants.
Oo.
Malawak yung garden niya pero ano, <laughs> magkakalayo, no?
Wala.
Pero maganda siyang tingnan, no?
Kasi ano na din si Mama eh, may sakit na, kaya hindi na masyadong na maintain yung garden.
Oo. Oo. Dati minsan dumadaan ako dito, sumisilip ako, punong-puno ng halaman dito.
Opo, punong-puno. Lalo na po doon parte dati, maraming mga halaman.
Oo. Kala ko nga nagbibinta kayo ng halaman.
Hindi po. Pero may mga humihingi na din po eh.
Okay, nanay lang pala ito, no? Yung sinyas, cosmos. Ano, ayun, isang pagita.
Sampagita? Parang wala kaming sampagita.
Ito.
Hindi ako pamilyar.
Parang sampagita siya.
Meron din nga kami pong orchid.
Oo. Ito, anong klaseng halaman ito?
Sabi daw, kinakain yan. Pero halaman talaga siya.
Oo. Bunga na ito mismo?
Oo.
Parang anong tawag doon?
Parang ito yung ano niya, yung bulaklak niya.
Oo.
Tapos pag lumaki ito, nagbubunga. Oo.
Ganito na siya. Ang ganda rin, no?
Ang sabi-sabi, kinakain daw. Pero hindi naman namin sinubukan.
Parang yung, ano ba yung duhat? Parang ganun?
Oo, parang duhat. Yung duhat nga namin, <laughs> ang daming bunga.
Ang lawak pala ng ano nyo dito. Meron pa kayo avocado, mga yung amhi, no?
Avocado.
Amhi.
Oo, ano eh.
Yung duhat sa Tagalog. Iba yung duhat natin dito kasi mas masarap yung sa atin, matamis, hindi mapakla.
Dito ba siya? Yan naman yung gumamela ni Mama. Si Mama kasi mahilig talaga sa gumamela.
Oo. Yellow, gumamela.
Meron din siyang peach, pink.
Ayun. Naging plantito ka ngayon.
Naging plantito ako ngayon.
<laughs> Ayun yung ano, adventurer na sa mga mountaineers, naging plantito ngayon.
<laughs>
So dahil kayo certified Promdi.
So, ayan po. Dito, mga ano na din dito. Yung natong.
Ay, maganda pala yung ano niyo dito. Maganda yung malamig.
Oo, malamig.
Ito yung nakikita ko duman sa ano sa kalsada eh. Sabi ko ang lawak ng garden dito.
Kasi dati talaga, yung parte yung nakikita niyo. Wala pa siya kasing bakod nun eh, di ba?
Oo. Oo.
Talagang mahalaman pa siya yung
Tapos nakikita ko puro bulaklak yung mga ano. Oh, malamig pati yung hangin dito, mapresko.
mapresko na.
Oo.
Hindi ganun kainit. Marami pa kasing kahoy. Pero nung mga panahon na hindi pa dumaan yung mga malalakas na bagyo, talagang madaming kahoy, oo.
Oo. Punong-puno. Punong-puno nang nandito.
Talagang yung malalaking kahoy din.
Oo.
Ito po, yung gumamela sa ano.
Mga gumamela, mga ay napaka-giant, napakalaki naman ng bulaklak na ito. Tapos meron siya mga Vietnam Rose, Portulaca. So ayun nga Promdi, iba yung mga bulaklak ng Vietnam Rose dito. Parang anong kulay yan, oy? Hindi naman siya pink ba yan?
Pink. Pink peach. Parang may pagka-peach na pink.
Oo, parang iba. Si nanay nagtatanim nito.
Opo, si mama po ang magandang hardinera.
Oh, ang dami. Oo.
<laughs>
So, ayun, napakaraming Vietnam Rose ni nanay dito. Tapos, ito na yan ang klaseng plants ito.
Hindi ako familiar.
Parang ano,
Parang ganun din siya pero malaki lang kasi yung ano niya eh.
ayun tawag doon yung sunflower, parang sunflower na orange. No?
Oo, parang sunflower. Maliit lang, hindi siya ganun kalaki yung kulay yellow.
Maliliit lang siya. Oo. Oo. Mga kamuting kahoy, mayanas. Madalas saan kayo pumupunta? Parang pumunta kayo doon nung isang ano sa gubat nung isang linggo.
Sa PLDT Ruins po. Pero ako po talaga, more on waterfall chasing ako.
Oh, waterfalls.
Oo, waterfall chasing. First time ko nga din po pumunta dun sa PLDT Ruins.
Oo.
Actually, but may mga date kasi no na schedule na pumupunta sila but hindi ako nakakasama because may mga task din sa school.
Oo. Mm.
Kaya, buti nga, opo, third year college po ako.
Mm. Nag-schooling ka pa ngayon sa Partido?
Siena College Tigaon.
Siena.
Third year.
Ah, okay.
Marketing management.
So, nandito kami sa Talahiban, pero punong-puno ng halaman dito. Kahit medyo masukal na, pero yung mga halaman niya, andito pa rin. Hindi ko alam kung paano to inaalagaan ni nanay kasi sobrang lawak. Parang ilang square meter tong lupa nito kasi napakalaki.
Hindi lang ako masyadong ano, familiar.
Puro halaman na medyo napabayaan na kasi may edad na si nanay, no?
Puro halaman eh. Opo.
Ayun. <laughs>
Aram mo kaya ang koleksyon mo, sir, iyan mga gumamela.
Opo.
Hindi ko naalaga.
Dito po kayo, Nay.
Ha?
Dito po kayo. Kasi mga viewers po natin. Ay. Opo.
Mga plantita.
Mga plantita po.
Mga plantita, plantita.
Ito mga bougainvillea dito.
Yung matitinik na ano.
Gumamela, mga ano, Kundi dahil baga ngunyan dahil nagagayon ka.
Alin po, Nay?
Iya.
Ay, yung gumamela. Pero, opo, kasi sobrang init ngayon.
Gumamela. Sobrang init, hindi maganda.
Opo. Ito po si nanay, medyo ano sa ano hindi makita.
Ay, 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 ay.
Eh, siya po may-ari ng <laughs> naiya si nanay.
Hindi ako yan.
Ano po, si nanay yung nagtatanim dito ng mga halaman. Napakalawak ng garden niya, kaya lang sa sobrang lawak ba naman ito, hindi niya talaga maasikaso.
Ay, dito, oh. Ito kasi ang ano ba, ito, ano, ito, pink na ito.
Opo.
Gumamela, ito talaga ito.
Pink gumamela.
Pink gumamela.
So, ayun.
Pinapawisan ka na pati, sir.
Okay lang po, Nay.
Eh, hindi ko naman maayos ang ano, dahil man na kapatay ang garden ko. Dahil pa ako, ano na, sa ayos.
Opo, maganda naman po, Nay. Kaya lang sa sobrang init ngayon, siguro affected din sila.
Oo.
Pero yung mga flowering plants mo, katulad ng mga santans, gumamela, cosmos.
Saka sa mga ano lang, sa mga bundok-bundok na ano lang, hindi maalagaan baga, dahil man gayo.
Opo. Opo.
Ano, sa na araw sa mga araw sa nang kano, sige sa nagtarapo.
Opo. Ayun na yung passion fruit.
Passion fruit.
Ayan.
Passion fruit.
Passion fruits, tapos napakaraming crotons din ni nanay dito.
Oo.
Kaya lang kapromdi pag sobrang ganito kainit, parang nawawala yung ganda ng kulay nila. Pero pag medyo yung umano yung araw, nababawasan yung liwanag niya, ayun, makikita yung napakaganda dito.
Oo, oo.
Ayan. Maganda po, Nay.
<laughs>
Maganda po kahit na ganyan.
Para na bagang ano, dahil man na kaya, dahil man na ayos na ito baga ngayon. Grouping, grouping, sinya, sinya. So, hindi ko kaya na kapag
Opo. Ayan, tapos doon naman magaganda yung kulay.
Oo. Ito daw kita. Na, kuna ko pati ha, nagtumang ka mo kay Fernando. Nanding. Sa original talagang nagdara kang digdi.
Mga halaman.
Na ining, yan, controversial na
Ito ang ano, yung 11 Pungapong sa Tagalog.
Ah, yung ano, yung pungapong.
Pungapong.
punaan.
So hindi ko alam yung pangalan yun kasi ang alam ko kasi rafflesia.
Oh, ito ang gumamela ko.
Ayan.
Siguro ang mga gumamela ko hindi yung mga 15 klase.
15 varieties po.
Na mga iba-iba, may double, may single, may, oh, arakan double ang napili.
Opo.
Tapos, ano an, kanya, di ko man naaayos ang Pagtanim baga na sa tamang lugar.
Opo, mayroon din po kayong Ternate, Nay.
Ano ang Ternate?
Ito.
Ito, gamot ito kasi nagagawa ako nito.
Gamot po ito?
Juice, oo.
Ah, yung juice nga, ginagawa po nga po yung juice, yung bulaklak po ba?
Oo.
Ginagawang juice.
Oo, ginagawang juice ito.
Ayan. Magandang plants daw po yan na yung Ternate plants.
Oo. Kaya,
Ginugulay din po yan.
no, ito lang ano, flower ang gawin mo ng juice at saka pang-flavor sa rice, pwede pangkulay, blue ang rice mo.
Oo.
<laughs> Yan.
Ah, yung pangkulay po.
Pangkulay. Oo, at saka juice.
Tapos, maganda rin po siya sa juice.
Oo, sa juice.
Opo.
Oo.
Pangkulay lang din. Ano po lasa niya, Nay?
Wala lang. Wala naman lasa.
Pangkulay lang. Pero siyempre mayroon siyang nakukuhang vitamin dyan.
Pangkulay lang. Yes, dahil medicinal nga nito.
Opo.
Oo, kaya ako nag-ano ko, may nagkuha ko mga flower.